Good morning mga kapango! Today is Sunday. So, tignan nyo naman ang itsura ko. Meron ako dito. At meron ako dito. So, ang laman nito ay pansit. Dahil magbi-beach kami ngayon, birthday ni Marianne. Oh, tignan niyo ang outfit. Pak! Magano lang pala kami. Magpipicture na naman kami sa beach. <laughs> So, may dala kaming pansit. So, punta kami ngayon sa beach. Maganda yung panahon. Uh, maaraw. So, sakto. Good morning, kapango! So, nandito tayo na naman sa Central. Punta tayo kay Sunshine kasi galing siya ng Pilipinas. Meron daw siya ibibigay na buro. Ay, mapagkain ng mga Ilocano. Buro, nagimasan siya. Ayun na yung buro ko. Teka lang. Hindi to picture eh. Video, video.
Vlog niya o korobot.
<laughs> Dala ko yung buro niya. <laughs> Wala akong, hindi ko mapindot. Buro.
Buro tinapa.
Galing ng Pilipinas. Pakita natin. So, meron siyang ano, happy. Happy, happy. Tapos ano to eh, tagapulot sa dito eh. Happy. Tapos merong, ayan o, buro. Hoy, nagimasan. Bili tayo ng cake para sa birthday party. Ay, birthday girl. Iskang mamahal di. <laughs>
Kasla madirumor na Ate Maria, madagparparanda.
Pero ito lang yung kaya namin. <laughs> Ay, ito.
One, one for this.
Strawberry, please.
Yes.
Yes. <laughs> Yung lalaki ng ano, ang mamahal ng cake daw, two hundred, one hundred eighty. Ito lang yung kaya natin, maliit. twenty. Ah, wala pang lunch. Mm. Oh, tinitira na ang pansit. Hindi ko alam kung masarap. Yung pansit. Malagkit na pansit.
Ako nailapag yung cellphone ko.
Pansit abi ko.
Biko, biko. Pwede rin biko.
Two in one.
Biko na may manok. <laughs>
Biko na may manok at gulay.
Oo.
Ampir talaga ni Ate Maria. Wala talagang ano, sinabi.
Kain tayo.
Sa bunutan na na.
Message nga sa
Mm.
Kaya pala dalawa kayong dalawa lang ng linggo.
message, wala.
Ito ang Shek O Beach. Ayan. Napakalawak.
Ayan, ang daming mga payong-payong doon sa gilid-gilid. Shek O Beach dito sa Hongkong. Sobrang init. So ngayon puntahan natin yung mga kasama ko nag-iihaw-ihaw doon. Ayan, marami nag-iihaw-ihaw doon. Grabe, ang ganda. Ha?
Na-charge ne? Yawa!
Ano na natapos nyo?
Lubat! Wala pa.
Kakalagay ko lang. Ang tagal namin bago magpaano.
Naputol na yun.
Ihaw, ihaw.
Matagal tong mais.
Ihaw tayo sa Shek O. Yan. Sobrang init, guys. As in. Sobrang init. Oh. Woo! Pero tignan mo naman yung ano, yung view. Ayan, oh. Grabe, ang init. Shit. Woo! Hindi ko kaya. Sobrang init. Siyempre, nakapayong tayo, oh. Ayan yung mga tao dito, oh. Oh. May pansit.
Inumin yan, hindi.
Fishball. Ganon. Gulay.
Hindi, gusto ko lang tumingin sa dagat. Ala, tumaob na.
Ayan. Labas mo na.
Ang munting handa ni Marianne.
<laughs> Ay, Marianne, wag mong titignan.
Surprise namin yan eh. Ngayon lang yung ang pangit na.
<laughs> Tatakip mo yung mukha mo. Ganyan, ganyan, ganyan. <laughs>
Ano pangit? Nang kinalabasan na.
Wala, wala na sira.
Ay! Ano ginawa niya?
Lugmok dun sa yelo.
<laughs> Wala na, natunaw na.
Hindi mo sinabi kanina, tumitingin ako.
<laughs> Nauna yung cake.
Marian, sorry, ito lang.
<laughs>
Ano nangyari sa cake?
Natunaw na sa ano, sa init. Ayan. Wala, kain na tayo.
Lagay niyo dito yung drinks niyo. Ay, hindi, inumin nila yan eh. Kaya nga dito.
Meron tayong kanin.
Marian, itabi mo yung cellphone mo, baka
Yung muntik nang masunog yung chicken. <laughs>
It's the Sunday night.
Muntik na masunog yung chicken. Muntik na talaga.
I'm coming home to stay.
Tapos inihaw na sausage. Meron ding
I'm
At saka pansit.
Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose.
Ito yung gusto ko, buro.
Guess I'm on my way.
Tignan nyo man. Kain na tayo.
Needed a friend in the way for now. I guess that I will leave to you maybe.
Hi kayo sa vlog ko.
Guess I'm on my way.
Dito rin, dito rin.
I might be glad to stay.
Hi! Wala. Hi! Oh, para sa'yo.
Happy birthday. May mataas ang araw. Ayan. Kain, kain. Sarap. So, picture time!
Jutay yun eh.
Jutay.
Paano mo nalaman?
Jutay.
Pictorial time!
Hinawakan mo na?
Nakikita eh.
Ayan.
Di iba ka, hindi ka Ano yung mata mo?
Hindi na masyadong, ano, hindi na masyadong mainit ngayon.
T V Bultan? Hindi siya Felix Bakat eh.
Kaya magpictorial tayo.
Oo. Magik- alam mo yung malaki at maliit eh.
Wow! Tignan niyo ang likod. Ang ganda. Oh.
Okay na, maganda na yung pwesto dito eh. Oh,
Doon sa tabi ng dagat.
Ano kaya? Picture, picture?
Picture lang kami. Hanggang doon lang kami. Ang Pilipino nakatago sa lilim.
Nagpapatan sila.
Oh, tapos sila nagpapainit, nagpapaitim lang.
Nagpapaitim.
Oh. Kami Pilipino.
Kaya nga, kaya nga sabi nila, ang Pilipino, gusto nilang maging kwan sa Pilipino kasi perfect yung kulay natin.
Oh, ayan. Pilipino takot umitim, pero sila hindi. Tingnan niyo.
Hindi naman tayo yung maitim eh. Kata- tayo daw yung pinakamaganda ang kutis, katamtaman. Hindi maputi, hindi maitim.
Tingnan mo, ah. Maraming nag nag, nag nagsasunbathing. Ayan oh, nag nag maraming maraming naglalangoy ng ano, mga bata.
Naglalangoy ba?
<laughs> Lasing, lasing mo, lasing mo yan.
Lalangoy. Lalangoy. Madaming naglalangoy.
Madami naglalangoy.
Maraming, maraming naglalangoy doon sa gilid.
Langoy-langoy sila sa gilid.
Oh, dami naglalangoy.
Oo. Maraming naglalangoy.
Sarap magbasa.
Ayan oh. Magpictorial, pictorialan mo na muna ako mag naka-dress. Ayan, ang ganda. Oh.
Hi guys! So, nandito tayo sa Shek O Beach. Ayan o. Ang ganda ng bundok. Ayan. Si Marianne. Ganda. Dito tayo sa may alon-alon. Halika. Woo! Ganda ng alon! Ang ganda ng alon! <laughs> Woo! Ayan na, ayan na. <laughs> Ang lakas!
Mga baliw-baliw.
One, two, three.
Isa pa! Taas mo!
So, magbibihis na tayo kasi gabi na. Uwi na naman. Tingnan mo, marami pa rin tao kahit ganitong oras na. Oh, may foreigner. Maraming nag nagsa-sunbathing. Ayan. Shower muna tayo. Tapos uwi na tayo. Tapos na naman ang isang araw na holiday. Ayan, oh, marami pa rin tao. Marami pa rin tao. Ayan. So, gumagabi na. Kaya kailangan na nating umuwi. So, mag-shower muna kami. Tapos ready to go home. Gabi na. It's around six twenty-two P M Uwi na naman.
Uwian na.
Tapos ng ating holiday o day off. So, yun na yung mga kasama ko.
Nag, ano tayo, naghayahay tayo ngayong araw. Nakatikim ako ng soju. <laughs> Parang naubos ko yung isang cup ng soju niya. <laughs> So, uwi na guys. Tapos na, Lunes na bukas. Yay! Thank you for watching mga kapango. God bless!